At eto nga, magkikinilaw na bangus na naman tayo dahil na-miss ko nga ito. At dun po sa mga nagtanong nakaraan kung paano ako magkinilaw ng isda, i-share ko po sa inyo ngayon sa video na to kung paano. Una, linisin muna natin si bangus at i-debone natin. At syempre, alisin natin yung mga tiyan na yan kasi malansa yan. So ayan, ayan, ganyan dapat.
At dahil paborito ng aking mga mingming ang nilagang isda, ay sa kanila ko po ito ibibigay. Ilalaga natin yung mga ulo na yan na merong konting laman. At syempre yung mga tiyan kasama dyan. And then lalagyan lang natin yun ng rice at saka ng cat food. Ayan, mga gusto nila yan guys. Gustong gusto talaga nila yan.
And then, hugasan natin, tapos ibabad po natin sa suka. In 30 minutes or kahit 1 hour pa, after natin ibabad sa suka, magiging ganyan na itsura niyan. Magiging maputla na po siya dahil siguro dun sa suka na pinagbabara natin at para na rin po siyang luto na isda. Hindi na kayo madidiring kainin kasi wala na siyang dugo. Yung pinagbabaran po natin na suka ay itatapon na natin yun, hindi na natin yun kailangan kasi nandoon na nga po yung dugo, 'di ba? So parang hinugasan natin yung ating isda doon sa suka. Next po na gagawin natin ay ilalagay natin yung kinatas natin na kalamansi dito sa ibinabad natin na isda. Then hayaan lang po natin siyang mababad habang naggagaya tayo ng ating mga gulay na ilalagay or mga ingredients na ilalagay natin. Ito po yung mga ilalagay natin sa kanya. Yan, luya. Importante yung luya guys kasi pampatanggal po ito ulit ng lasa or ng lansa. Ayan. Una natin gagawin ay ganyanin muna natin siya. Yan. Then, saka natin pinuhin. Then, next, sibuyas. Ayan. Tapos, pipinuhin ulit natin siya ng pinong-pino. And then, yung white onion. Ayan, garlic. And then, siling green na galing dun sa ating bakuran. And then, siling labuyo. Ayan, gagayatin natin ng pagganyan yung siling labuyo natin. Huwag nyong liitan guys ng sobra na parang giniling na kasi baka sumobra naman yung anghang. At bago kayo maglagay ng sili, make sure na mahilig kayo sa sili or sa maanghang. Kasi baka sobrang anghang, eh hindi nyo naman na makain. So, ayan na yung ating finished product. So, ayan, naglalaway ako. Isa to sa mga paboritong pulutan ng aking mga kamag-anak. Kumbaga, nagkaisip ako na ito palagi yung nakikita kong pulutan nila, lalo na ng mga tatay ko, mga lolo ko, mga tiyuhin ko, mga kapatid ko na rin ngayon. Ito na rin ang ginagawa nilang pulutan. So, ayan lang guys, na-share ko lang sa inyo. Kasi marami po sa atin, lalo na sa mga babae, hindi talaga kumakain ng kinilaw na isda. Pero, syempre, kumakain kasi ako ng sashimi.
Kumakain din ako ng kinilaw na ganito, lalo na kinalakihan ko to. Yun lang. Thank you for watching for today's video. Sana nasagot ko yung mga tanong nyo. Bye!